Prinsesa Maleen. Noong unang panahon, sa isang kaharian, may isang napakagandang prinsesa. Maraming binata ang nangangarap na mapangasawa siya.
Mahal na prinsesa, mahal na prinsesa, dahan-dahan lang po. Hintayin niyo po ang katulong niyo. Ah, tulong! Tulungan niyo ako! Malapit na bumigay ang tulay! Buhay pala ako?
Binibini, ayos ka lang ba? Hindi mo ba nabasa ang babala sa gilid ng tulay?
Naligaw ako sa kakalaro kaya hindi ko nakita. Hindi ko na rin makita ang katulong ko. Ang kabayo ko naman nahulog sa batis. Paano makakauwi nito?
Saan ka ba nakatira? Ihahatid na kita pa uwi.
Sa kastilyo ako ng Alper nakatira.
Sa kastilyo ng Alper ka nakatira? Ibig sabihin, ikaw ay...
Ako si Maleen, ang prinsesa ng kahariang ito. Taga saan ka?
Ako si Prinsipe Andrew ng Maga. Nangangaso ako at bigla na lang naligaw.
Andrew, salamat sa pagsagip mo sa akin.
Ihatid na kita, prinsesa. Nandoon ang kabayo ko. Halika at puntahan na natin.
Ang prinsipe na ito hindi lang gwapo, kundi matapang pa. Siya rin ang aking tagapagligtas. Bakit kaya mabilis ang tibok ng puso ko?
Ang buhok ng prinsesa ay amoy bulaklak ng gabi. Hindi lamang siya maganda kung hindi mainhin din. Parang nahuhulog na ang loob ko sa kanya.
Kastilyo ng Alper.
Mahal na prinsesa! Buti na lang po at nakabalik po kayo. Natakot po ako kasi akala ko po hindi ko na po kayo makikita. Naligaw ako at muntik na mapahamak. Buti na lang iniligtas ako ng prinsipe mula sa karatig na kaharian.
Ligtas ka na, prinsesa. Kailangan ko nang bumalik. Siguro hinahanap na rin ako ng aking mga kasama.
Salamat muli sa'yo. Sana'y magkita muli tayo balang araw. Ay, prinsipe, kailan kaya tayo muling magkikita?
Anak, saan ka ba nanggaling at ngayon ka lang nakauwi?
Ako po? Ako, ah, naglakad lang po ako sa hardin ng palasyo, mahal na ama. Opo, mahal na hari. Sinamahan ko po ang prinsesa sa kanyang paglalakad.
Naparito ako dahil may gusto kong sabihin sa'yo. Bukas pupunta rito ang prinsipe ng Basque upang hingin ang iyong kamay sa kasal. Ang Basque ang pinakamakapangyarihang kaharian sa rehiyong ito.
Hindi po, mahal na ama. Hindi ko papakasalan ang prinsipe ng Basque. Hindi ba't matagal na nilang kinaiinggitan at gustong sakupin ang ating kaharian?
Iyan nga ang dahilan upang mapanatili ang kapayapaan ng kaharian. Kailangan mong pakasalan siya. Sa hinaharap, ikaw ang magiging reyna ng pinakamakapangyarihang kaharian. Hindi ba't mainam yon?
Pero kilala po ang prinsipe ng Basque bilang isang malupit na tao. Hinding-hindi ko siya papakasalan.
Ako ang masusunod. Huwag kang matigas ang ulo. Kapag hindi mo sinunod ang utos ko, ikukulong kita.
Mas pipiliin ko pa pong ikulong kaysa pakasalan ng prinsipe ng Basque.
Magaling! Nanghas kang suway nako, ha? Mga kawal, isara ang pinto at ikulong ang prinsesa sa silid hanggat wala akong utos. Bawal ang sino man na magbukas ng pinto.
Hindi pwede to! Mahal na prinsesa! Palayain niyo ako! Palayain niyo ako!
Kastilyo ng Maga.
Anong sabi mo? Gusto mong pakasalan ng prinsesa ng Kahariang Alper?
Opo, mahal na ama. Nahulog na po ang loob ko sa kanya. Gusto ko po siyang mapangasawa.
Sige anak, nasa tamang edad ka na rin upang mag-asawa. Ihahanda ko ang mga regalo at pupunta tayo ron upang hingin ang kamay niya. Isang malaking biyaya sa anak kong babae na mismong hari at prinsipe ng Maga ang pumunta rito upang hingin ang kamay ng anak ko. Ngunit napakahirap ng sitwasyong ito para sa akin.
Kung may problema po, mangyaring sabihin ninyo.
Meron po bang hindi ninyo ikinasaya?
Ang prinsipe ng Maga! Dumating siya para hingin ng kamay ng prinsesa? Hindi ba siya yung nagligtas sa prinsesa noon? Kailangan nating ipaalam ito kagad sa kanya. Anong sabi mo? Si Andrew at ang hari ay dumating upang hingin ng kamay ko? Opo, ako mismo ang nakarinig sa kanilang usapan. Paano ko makakalabas ngayon? Gusto ko siya makita. Makikiusap ako sa ama na payagan akong pakasalan siya. May naisip akong paraan. Aakyat ako sa bintana palabas. Naku, prinsesa, huwag po. Delikado po yung naiisip niyo. Kahit na anong mangyari, kailangan ko siyang makita.
Ikinalulungkot kong sabihin, pero ang prinsipe ng Basque ang unang dumating upang hingin ang kamay ng anak kong babae at pumayag na ako. Sila ang pinakamakapangyarihang kaharian sa lugar na ito kaya't hindi ko sila maaaring tanggihan.
Pumayag na po ba kayong ipakasal si Prinsesa Maleen sa prinsipe ng Basque?
Oo, mangyaring ibalik ninyo ang mga regalo. Mukhang wala tayong tadhana para sa isa't isa. Nakakalungkot. Patawad kung kayo'y aming naabala. Aalis na po kami.
Ama, paano ko malilimutan ang isang tulad niya?
Pero ang prinsesa ay ipinagkasundo na sa iba. Anak, hahanapan na lang kita ng ibang mapapangasawa.
Ama, ayoko nang mag-asawa. Si Prinsesa Maleen lang ang iniibig ko.
Tama na anak, hindi na pwedeng mangyari iyon. Umuwi na tayo. Lilipas din ang lahat.
Mahal na prinsesa, wala na po rito ang prinsipe. Nasaan na siya, ang mahal na prinsipe? Nasa pintuan na po siya, prinsesa. Aalis na po siya. Sandali! Prinsipe Andrew! Prinsipe Andrew!
Prinsesa, buti na lang at hindi nila nakita ang itsura mo. Kung hindi mapapahiya tayo ng husto.
Mahal na ama, nakikiusap po ako. Payagan niyo po akong pakasalan ng prinsipe ng Maga.
Hindi, nasabi ko na, kailangan mong pakasalan ng prinsipe ng Basque.
Ama, kung ipipilit niyo po akong pakasalan ng prinsipe ng Basque, tatakas ako. Hindi niyo ako pwedeng ikulong habang buhay.
Anong sabi mo? Akala mo ba'y hindi kita kayang ikulong habang buhay? Sige, bibigyan kita ng huling pagkakataon. Pumili ka. Ikakasal ka sa prinsipe ng Basque o ikukulong kita sa isang mataas at saradong tore na walang labasan?
Mas pipiliin ko pang makulong sa tore kaysa pakasalan ng taong hindi ko iniibig.
Magaling! Kung gano'n, bukas mismo ay pagagawa ko ang tore na iyon. Mananatili ka roon sa loob ng pitong taon. Tingnan natin kung matigas pa rin ang ulo mo pagkalipas ng pitong taon.
Kailan ba matatapos ang pitong taon na to? Sa tingin mo ba magbabago ang isip ni Ama at palalayain tayo ng mas maaga? Lahat po ng pagkain at supply inihanda na po ng hari para sa loob ng pitong taon. Pati po ang pinto ng tore, selyado na. Mukhang determinado na po talaga siya. Kahit na ganun, hindi ko pinagsisisihan ang naging pasya ko. Mas pipiliin ko pang manatili rito sa loob ng pitong taon kaysa pakasalan ng malupit na prinsipe ng Basque. Pasensya na, nadamay pa kita. Mahal na prinsesa, kahit saan ka man po naroroon, handa po akong sumama at maglingkod sa inyo. Wala po akong pagsisilbihan na iba.
Pagkatapos ng pito taon.
Pitong taon at sampung araw na ang lumipas. Bakit hindi pa pinabubuksan ni Ama ang tore upang tayo makalabas? Mahal na prinsesa, baka nalimutan na po ng hari ang tungkol sa tore. Paano niya ako makakalimutan? Hindi kaya pagkatapos ng pitong taon, hindi na niya ako naaalala ang sarili niyang anak? Maaari po dahil napakalayo ng tore mula sa palasyo, kaya hindi niyo po naalala ang araw ng pagpapalaya. Maghintay pa po tayo ng konti. Pero paubos na ang pagkain natin. Kung mananatili pa tayo rito, mamamatay tayo sa gutom. Ano na pong gagawin natin, mahal na prinsesa? Sa tingin ko, kailangan na nating humanap ng paraan para makatakas. Bilisan mo, kunin mo ang kutsilyo at tinidor. Opo, prinsesa. Ito na, bilisan mo, malapit na tayo makalabas. Saan naman po tayo tutungo, mahal na prinsesa? Babalik tayo sa kastilyo. Naniniwala ko na hindi nagalit sa akin si Ama. Opo, tara na po. Ha? Tingnan mo. Hindi ba't iyon ang prinsipe ng Basque? Bakit nandito siya? Pitong taon na ang nakalipas mula nang tinanggihan ko siyang pakasalan. Nakakagulat nga po eh. Pumunta po tayo roon at subukan magtanong sa mga tao. Lolo, pwede po bang magtanong? Nakita ko pong naglakad papasok sa kastilyo ang prinsipe ng Basque at mukhang mas makapangyarihan na. Mas malapit na ba siya ngayon sa hari ng kahariang ito?
Ay, iha, taga saan ka ba? Hindi mo ba alam na ang kahariang ito ay nasa ilalim na ng pamumuno ng hari ng Basque mula pa pitong taon na ang nakakaraan?
Sinakop na ng Basque ang kahariang ito?
Tama, dinala nila ang kanilang makapangyarihang hukbo rito upang sakupin ito. Ilang buwang digmaan din ang naganap.
Kung ganon, nasaan na ang hari at ang maharlika ng Alper?
Silang lahat ay pinatay ng malupit na kamay ng mag-amang mula sa Kahariang Basque.
Diyos ko, ibig sabihin pati ang hari, ang ama ko, pinaslang na rin nila.
Kaya pala, ikaw si Prinsesa Maleen.
Opo, ang prinsesa namin ay ikinulong sa tore sa silangang kagubatan sa loob ng pitong taon, kaya hindi niya po alam na nagkaroon ng digmaan sa kaharian.
Kung ganon, Prinsesa, magtago na po kayo. Sa loob ng pitong taon, hinanap nila kayo sa lahat ng dako.
Talaga po, hindi po nila alam na ikinulong ako sa tore sa kagubatan.
Hindi po sinabi ng hari kanino man. Prinsesa, magmadali na po kayo bago pa nila kayo matagpuan at patayin.
Salamat po, Lolo. Aalis na po kami. Prinsesa, lakasan niyo po ang loob niyo. Kapag nakalampas na po tayo dito sa gubat, makakarating na po tayo sa karatig na kaharian. Hindi ko na kayang magpatuloy pa. Ilang araw na tayong kumakain ng prutas ng gubat at uminom ng tubig ilog. Wala na akong lakas. Prinsesa, pagod na rin po ako. Pero kailangan po nating tapusin ang daang ito. Baka may matsyempohan po tayong bahay na pwede nating masilungan. Nako, malapit nang bumuhos ang ulan. Kailangan na po natin makahanap ng masisilungan. Hindi ko na talaga kaya. Ah! Mahal na prinsesa! Mahal na prinsesa! Ha? Ano to? Nasaan ako ngayon? Ate, gising ka na ba talaga? Tinatawag mo ba akong ate? Shh! Hindi ko po kayang ibunyag na prinsesa kayo. Baka matagpuan po tayo ng mag-amang prinsipe ng Basque. Tama ka. Hindi ko naisip yun. Pero nasan ba tayo ngayon? Nasa loob po tayo ngayon ng kastilyo ng Kahariang Maga. Ano? Sa kastilyo ni Prinsipe Andrew? Pero bakit tayo narito? Pumunta ako rito upang kumuha ng pagkain para sa salo-salo ng palasyo. Nakita kitang walang malay sa gitna ng daan at ang kasama mong babae umiiyak na sa takot. Kaya naawa ko at dinala kayo rito. Gising ka na ba ngayon? Opo, salamat po sa inyo. May gusto po ba kayong ipagawa sa amin? Sinabi ko na sa punong tagapangasiwa na mula ngayon, kayong dalawa ay magiging tagapagsilbi sa palasyo. Halina, tumulong na kayo sa kusina. May salo-salo po ba mamayang gabi? Oo, ngayong gabi na darating si Binibining Beta, ang napiling mapapangasawa ni Prinsipe Andrew bilang paghahanda sa kasal nilang magaganap pakalipas ang tatlong araw. Ano pong sabi niyo? Magpapakasal na po si Prinsipe Andrew?
Tama, ilang ulit na ang pinagpaliban ng prinsipe ang kasalang ito. Sa totoo lang, muntik na siyang hindi magpakasal. Bakit po ganun, Ginang? Pitong taon na ang nakalipas, minahal ng prinsipe ang prinsesa ng Alper, ngunit sinalakay ng hukbo ng Basak ang kahariang iyon. Pinaslang nila ang lahat sa kastilyo at marahil pati ang prinsesa ay kasama na doon. Labis ang dalamhati ng prinsipe at ngayon lamang siya nakausad at pumayag na magpakasal ayon sa kagustuhan ng hari. Halina't, sumunod na kayo sa akin. Kailangan nating ihanda ang salo-salo. Kaya pala iniisip niyang patay na ako.
Mahal na prinsesa, bakit hindi niyo po kausapin ang prinsipe? Dapat niyo pong pigilan ang kasalang ito.
Hindi na ako prinsesa. Isa na lamang akong tagapagsilbi sa palasyo ng prinsipe. Kailangan ko na siyang limutin. Ama, hindi po ako dadalo sa salo-salo ngayong gabi. Hindi dapat makita ng prinsipe ang pangit kong mukha bago ang kasal.
Natatakot ka bang magbago ang isip ng prinsipe kapag nakita ka niya?
Aba, opo! Mas mabuting matapos na ang kasal bago pa ako magpakita.
Pero hindi ba't kabastusan yun? Nangako na tayo sa hari at sa prinsipe na ipakikilala ka ngayong gabi.
Pero paano po kung makita nila ako at masira ang lahat? Baka masayang ang plano nating magpakasal sa prinsipe. Sino yan?
Mahal na ginang, ako po ang tagapagsilbi. Dala ko na po ang prutas para sa inyo.
Pasok! <laughs> Ang ganda ng tagapagsilbing ito. Sana ko man lang kasing ganda niya.
Beta, may naisip ako bigla.
Ama, may naiisip din ako. Baka pareho na tayo ng naiisip.
Ikwento mo nga sa akin.
Siya na lang ang papalit sa akin ngayong gabi sa salo-salo.
<laughs> Eksakto! Yan din ang naiisip ko. Talagang magkaisip tayo mag-ama.
Ano po? Ako po ang magpapanggap bilang ginang sa salo-salo ngayong gabi?
Hindi lang sa salo-salo. Ikaw at ang anak kong si Beta ay magpapalitan ng katauhan hanggang sa araw ng kasal.
Gusto ko sa mata ng hari, ng prinsipe at ng buong kaharian, makita nila ako na isa akong magandang nobya. Kapag tapos na ang kasal, saka natin ibabalik ang totoong katotohanan. Hindi, hindi ko po kaya. Hindi ba't ito ay panlilinlang sa hari at sa prinsipe?
Sumuil na taga-silbi. Iyan ay utos ko. Kung sumuway ka, buhay mo ang kapalit.
Punong ministro, maawa po kayo. Ako, ako. Aba, hindi mo ba alam ang kapangyarihan ng aking ama sa pagiging isang mababang tagapagsilbi? Ang tanging magagawa mo lang ay sumunod. Kung hindi, mamamatay ka. Opo, opo. A- ako po. Masusunod po.
Ako at ang anak kong si Beta ay bumabati sa inyong kamahalan at sa prinsipe.
Diyos ko, bakit ang magiging asawa ko'y kamukhang kamukha ni Prinsesa Maleen?
Hindi ko inaasahan na may anak palang kasing ganda ang punong ministro. Halina at maupo na kayo sa mesa. Magsisimula na tayo sa salo-salo.
N- nagkita na ba tayo noon? Siguradong pagod ka sa biyahe papunta rito, hindi ba? Ang ganda niya ay kapareho ng kay Prinsesa Maleen. Kung hindi siya anak ng punong ministro, iisipin kong siya si Maleen. Pero bakit hindi siya sumasagot kahit anong itanong ko?
Sana ay hindi niya ako makilala.
Ginang Beta, ito ang kwintas na may pulang hiyas na iniwan sa akin ng aking ina. Iniaalay ko ito sa iyo bilang alaala ng ating pagkikita ngayong araw. Hanggang sa muli nating pagkikita sa ating kasal.
Mahal na prinsipe, sinabi po ng ginang na mauna na po kayong bumalik sa inyong silid. Mag-ayos lang daw po siya at babalik kaagad.
Hihintayin ko siya sa aking silid.
Opo, mahal na prinsipe. Che, tapos na ang tungkulin mo. Bumalik ka na sa iyong lugar at ipagpatuloy ang iyong trabaho. Ako na ang babalik sa silid ng prinsipe. Hinihintay na niya ako roon. Opo, mahal na ginang.
Ikaw, ikaw, sino ka? Bakit suot mo ang damit ni Beta?
Mahal na prinsipe, ako ito si Binibining Beta, ang asawa mo. Kakatapos lang nating ikasal, di ba?
Anong kalokohan ito? Pinalitan ng babaeng kakasal? Hindi mo ako malilinlang. Hindi ikaw ang babaeng pinakasalan ko. Sino ka talaga? Magsabi ka ng totoo kung di, huwag mo akong subukan.
Kung ayaw mo, tatawagin ko ang ama ko. Siya makakapagpatunay na ako talaga si Beta.
Mahal na prinsipe, siya po ay si Ginang Beta, ang anak ko. May problema po ba?
Akala ba ninyong mag-ama ay maloloko ninyo ako sa pagpapalit ng babaeng pakakasalan ko? Hindi ko kailanman matatanggap ito. Lumayas kayo rito! Nasaan ang mga gwardya? Palayasin agad ang mag-ama sa palasyo.
Prinsipe, hindi mo ako pwedeng palayasin! Ako ang asawa mo!
Nasaan ang mga kawal? Halugugin ang buong palasyo. Hanapin ang babaeng nakakwintas na may pulang hiyas.
Mahal na prinsipe, narito po ang babaeng nakakwintas na may pulang hiyas.
Lumabas muna ang lahat. Ikaw si Maleen, hindi ba? Bakit ka lumalayo sa akin?
Hindi, hindi, hindi ako si Maleen.
Huwag ka nang magkaila. Nakilala na kita nung una pa lang tayo magkita muli. Ang buhok mong may halimuyak ng yahwang. Hindi hindi ko makakalimutan iyon.
Prinsipe, naaalala mo pa rin ako?
Paano kita malilimutan eh hindi naman nawala ang pag-ibig ko sa'yo?
Pero ngayon, hindi na ako isang prinsesa. Isa na lamang akong tagapagsilbi sa palasyong ito. Hindi na ako karapat-dapat sa'yo.
Kahit sino ka man, kahit ano pa ang katayuan mo, mamahalin pa rin kita at pakakasalan bilang aking asawa.
Prinsipe, kayo.
Papayag ka bang maging asawa ko? Matagal ko nang hinihintay ang araw na ito.
Ako, ako'y pumapayag.
Pinakasalan ng prinsipe si Maleen bilang kanyang asawa. Tinalo niya ang hukbong Baske at nabawi ang kaharian. Namuhay sila ng masaya magkasama habang buhay.